Hi guys, this is MB TV USA. Welcome to my channel. So, ngayon guys, meron lang akong isi-share sa inyo. At syempre, ano to, isi-share ko lang yung aking collection, ika nga. Okay? So, maganda to. Ayan, matagal ko nang plan ito na gawin before pa. At ngayon, dahil nakauwi ako dito sa Pinas, ayan, kahit papano, nakaisip ako ng idea. Kaya, ayan, maganda ito, remembrance ko sa aking mga friends. Ayan, yung aking mga close friends dyan sa YT World. Pero, kukunti lang po ito. Ayan, ipapakita ko lang po sa inyo at maganda po siya. Okay? Ayan. So, meron po akong pinagawang t-shirt para sa aking channel. Okay? Ayan. Dadadan! Hello! Ayan. Tatlong size lang po ang meron dito. Ayan, tatlong size. Wag, be, wag ka makulit. Dito ka lang. Dito ka sa likod ko. Dito ka kung gusto mo. Ayan. Nanggugulo yung aking apo na walang magawa. Ayan, okay ba siya? Okay, ito po yung aking koleksyon. At ang mga masiswerte dyan, mabibigyan. <laughs> Ano lang po to, konti lang to. 1 dozen lang po ito. Ayan. At syempre, ilang color ba to? Ayan, meron akong itim. At syempre, meron din akong pink, syempre. Ayun. Yan. Medium. Nung nasukat ko yung medium, akala ko okay yung size sa akin, ang medium niya. So, medyo malaki pala ng konti. Meron lang akong pinagawang small size, dalawa lang po. At makikita nyo, dalawa lang po yung small size niya. Okay? At yung isang small size, malalaman nyo mamaya kung kanino siya nabibilong yung aking small size. Okay? Pakita ko sa inyo. Yan. Ito guys, talaga yung aking gustong-gustong Magawa nung una pa lang na gusto kong umuwi dito sa Pilipinas noon. Kaso wala lang akong idea kung saan ako magpagawa. At buti na lang, nandyan si Minabik, of course. Ayan, gusto kitang pasalamatan, Mina, dahil kahit papano meron ka palang connection sa mga ganito, meron kang kakilala. Okay? At ikaw yung sa akin nag-post na ganito ganon. Buti naman, binigyan mo ako ng idea para dito sa pagpapagawa ng mga t-shirt na to. Okay? At syempre, ano bang mga ibang kulay? Ayan, syempre po, meron din akong red. Okay, mga tingnan. Oops. At syempre, hindi mawawala ang color red dahil mahilig po ako sa red color. Ay, hindi. Mali pala to. Sorry. Ah! <laughs> Siya nga pala. Oh, ito. Isa po ito sa mga koleksyon na natanggap ko rin. At galing of course sa Macau. O, ayan. Ito po ay galing sa Macau. Medium size din po siya. So, Mina, medyo malaki sa akin. Ay, guys, galing po ito kay Minabik. Ayan, gusto ko lang i-share. Galing po ito kay Minabik Dumpit. Yan, gift niya po sa akin from Macau, di ba? Kay Mina pala ito galing. At syempre, nandito yung ano. Ito pala. So, ito isa sa mga favorite kong color. Ito ay large talaga to. So, alam nyo na kung sinong malaki dyan. Ito ay nabibilong sa kanya. <laughs> So, mahilig ako sa color red. Ayan, red, yellow, pink, black. Of course, favorite ko rin ang black. Kung napapansin nyo, marami akong mga t-shirt at karamihan ng nabibili ko talaga ay black. Ayan. Yung mga collection ko, red and black. Karamihan. So, ayan. Ayan, masaya ako guys dahil nagawa ko to. At isa ito sa mga gustong-gusto ko talaga na magawa habang ako'y nandito sa Pilipinas at ngayon kahit papaano nagawa ko na. Okay? Ayan. Yun lang at ayan, maraming salamat. Sinare ko lang po sa inyo tong aking koleksyon. Ay! Before anything else, before I forgot, ayan na. Meron akong isa lang talaga, isang size lang talaga ang fit pala sa akin. At gusto kong i-share sa inyo ang i-try ko guys. Ito talaga yung sukat para sa akin. I-share ko sa inyo ha.
So, ayan. O, diba? Ayan, kung nakikita nyo yung small size. Ito guys, yung small size. Yan. Tamang-tama lang pala ang laki sa akin. So now, alam ko na kung anong size ang... Kasi minsan karamihan, hindi pare-pareho talaga ang size. Depende nga talaga sa style, di ba? Sa style. Depende. Eh ngayon, nalaman ko na na small. So, kasunod, alam ko na kung anong orderin ko para sa akin. O, di ba? Maganda. And of course, dahil favorite ito ng isa sa ating mahal na mahal na walang iba kundi si Ate Malo. Ayun. Dahil pareho yata kami ng size ni Ate Malo. Ayan, ito guys ay para kay Ate Malo, the same size. Ayan. Ayan, Ate Malo, sure na sure talaga to, te, na kasya ito sa'yo. Ayan, pareho na tayo. At dalawa lang talaga, te. Dalawa lang itong size na to, small. Ewan ko ba bakit nag-change talaga yung mind ko. Yung dapat na order dito ay puro yung natirang anim na hinabol ko. Dapat ay lahat yun small size. Kaso nag-alangan ako na baka sa isip ko na baka mag-ano siya, magiging masikip sa akin. So, pahabol ulit ako ng text at sinabi ko, palitan na lang yung small, gawin na lang medium ulit. Yun ang sabi ko. Ngayon, nung sinuot ko tong small size, ayan, nagsisisi ako sa sarili ko. Sabi ko, ay, sana pala, small na lang lahat ang in-order ko. Ayan, nasa huli ang pagsisisi. So, dalawa lang ang nagiging small nito at syempre, para ito kay Ate Malo. Ayan, te, may remembrance na ako sa'yo. Ano ba to? Parang pinopromote ko yung ano ko <laughs> channel ko. Ayan. So, yun lang. Ito lang ang ma-share ko po sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat. At syempre, unang-una, magpapasalamat pala muna ako sa mga taong laging sumusuporta sa akin. Of course, sa mga taong hindi nangiiwan sa akin. Thank you po sa inyo na kung minsan, hindi ako masyadong nakasupport 100% sa inyo guys. Alam nyo na. At medyo nag-ano lang tayo ng konti. Nag-relax lang tayo ng konti. Pero pag magiging okay na ang lahat, balik naman tayo sa normal. Ayan, makasuporta naman tayo ng todo-todo. So, yun lang ang masasabi ko sa mga team ko dyan na laging nandiyan dyan. Lalong-lalo na ang team magaganda. Alam niyo kung sino-sino kayo. Of course, ang Pia Melo team. Thank you sa lahat-lahat ng mga support nyo sa akin. Lalo na kay Sisi Pia. Ayan, maraming salamat sa iyo. Thank you, thank you sa lahat ng mga members. Maraming salamat po sa inyo na kahit papaano nandiyan kayo lagi.
Ayan, at naintindihan niyo po ako na kahit nasa bakasyon ako, hindi ako masyadong nakakasupport. Pero I try my best. And of course, shout out din pala kay Miss Kayak, Miss Kate. Thank you so much for your support. Andiyan talaga lagi si Miss Kayak nagsusupport para sa atin, guys. At of course, kay Aino Chris, hindi ko na kayo isa-isahin, okay? Kasi marami kayo. Ayokong may mamiss akong name at ayokong sabihin na ay ganyan, ganyan, hindi niya maalala. Lahat, from the bottom of my heart, guys, thank you so much sa inyo. At sana, panalangin ko lang na magiging stay connected lang tayong lahat. At sabi nga nila, walang iwanan. Lagi lang tayong magsusupport sa isa't isa para laging happy. Okay, okay? So, yun lang. Maraming maraming salamat. At ito lang, abangan nyo na lang ang susunod ko pang mga video, guys, na gagawin, lalong-lalo na ang biyahe ko dito sa Pilipinas. At marami pa akong mai-share sa inyo, okay? So, thanks for watching. Mabuhay!